Ang nakikita nyo po ngayon ay night market dito sa Sai Kung. Yan po ay floating boat na nagtitinda ng mga seafoods dito sa dagat. Gusto nyo makita? Ito oh. So, ayan po yung aming dagat dito. Ayan, nandito sila sa may dagat. Ayan po yung tulay na pinagdidiskargahan ng mga boat at saka mga ferry. At saka pinagsasakyan nila. May mga number-number po yan. Tulad nito. Ito, may parating. Ayan, magdidiskarga yan. So, tutukan natin. Lapit natin. Diyan po nagsasakay at saka nagbababa ng mga pasahero papunta ng ibang island. So marami na po akong mga boat na nasakyan at marami ng island na aking napasyalan dahil gala ako noon. Ayan, ngayon di na ako gala kasi mahal po yung pagbayad doon sa mga boat o tsaka mga ferry, speedboat na pupunta sa iba't ibang bansa, ay iba't ibang bansa, iba't ibang island. Ayan, marami pa pong dumarating. Dalawa po yung tulay na yan. Yung isa mas mahaba. Ayan po yung isa. Ito yung mas mahaba. Diyan ako laging tumatambay. Kasi may mga upuan dyan. Diyan ako nagle-lunch o kaya nagdi-dinner. So, bonggang-bongga po dito sa aming lugar. Hindi po nakakasawang tumambay dito, hindi nakakasawang mag-vlog kasi iba-ibang tao, iba-ibang sitwasyon yung nakikita mo dito. So, ang ganda po dito. Dito na rin po ako nag-e-edit ng mga video ko pang vlog. Ayan, ngayon sinishare ko sa inyo. Mamaya ipopost ko to para makita nyo naman yung sitwasyon namin dito sa aming lugar. So, tingnan na natin yung seafoods na nasa baba. Ayan, nag-iimpake na po sila kasi gabi na. Nag-i-start po yung floating boat na to pag alas 12. Ayan po siya oh. Yan, nasa bangka po sila.
Ang sarap. Sarap ng mga seafoods. At lucky po ako sa mga amo ko kasi natitikman ko lahat ng mga pagkain na yan. Yan, ganun po ako ka-thankful dito sa nahanap kong amo kasi lahat ng kinakain nila, kinakain ko rin. So, tuwang-tuwa po ako kasi yung mga hindi ko natitikman dati sa Pilipinas, ngayon natitikman ko na dito sa Hong Kong. At kahit nasa baryo ako, tuwang-tuwa po ako kasi mas tinuturing kanilang pamilya dito sa baryo ng Hong Kong kaysa yung mga nandun sa city. Naranasan ko nang tumira sa city, hindi makatao yung naging amo ko dun. Lagi niyang pinapamukha sa akin nakatulong talaga ako. At lagi niyang sinasabing yung kwarto ko ay mas mahal pa sa sahod ko. So, hindi po ako happy talaga dun. Yan, silipin natin yung iba kasi meron pa dun sa banda ron. At eto naman po ay nagtitinda ng mga, ano tawag doon? Yung mga dry food. Tignan niyo yung pinaglalagyan nila, nasa kawad lang. Nakatali sa ano, ato. Nakatali siya sa labas. Ayan oh. Yan. So, buwis buhay din po yung pagtitinda niya kasi doon na rin siya nakaupo sa may nilagay niyang, ano tawag doon, papag.
阿錢哥啱啱到啫嘛，
Yan, ikot tayo.
計嗰時間差唔多啦。
Ikot tayo. Yan, mga dry food. Ito pa yung mga sinasabi kong mga dry. Yan. Nag-iimpake na po sila. Sarap naman ito. Mga daing $20. Ayan, mga pwede nang kainin. Yan. Ito, 20, 2, 4, 3, 4, 50. Yan, masarap to. Nagmukbang na rin po ako ng mga ganito. Nandiyan na rin sa YouTube ko. At eto, tingnan nyo naman yung mga isda. Ayan. Sarap. Ito, ang laki oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, apat na dangkal yung isda. Ayun yung sinasabi ko, may papag siya, tapos doon na rin siya nakaupo.
Yan, may mga bumibili. May mga tumitingin-tingin. So, ikot na tayo dito. Ayan, may mga seafood sa baba. Yung mga bangka nila, nililinis na kasi bukas, pang business na naman nila. Ayan, o, diba? At dito, yung mga ferry, yan, nililinisan nila kasi bukas, ready na namang pang business. Ayan, hinuhugasan nila. Hinugasan talaga niya. Pati yung mga upuan. Ay, kaya pala plastic yung mga upuan kasi hinuhugasan din nila. Siyempre, yung panghugas nila galing na rin sa dagat. At sana po nag-i-enjoy kayo sa ibinabahagi kong video dito sa aming lugar. Ayan, dito tayo. Oh, ang ganda-ganda yung reflection dun sa dagat, 'di ba? Ang ganda. Oh, ayun na, umalis na yung mag-asawa na unang binidyo ko. Ayun po, oh, may dalawa, tatlo. Ang dami naman nilang bangka. Ayun oh, tatlo yung bangka nila. Ayun oh, tatlo. Tatlo yung bangka nila, alis na sila. Nagliligpit lang sila kanina, ngayon aalis na sila kasi 7 o'clock na po ng gabi. Ayan, tutukan natin. Sila yung una kong binidyo kanina sa floating boat. Ayun, umuwi na sila. So, eto, nandito pa, ang daming bumibili. Umalis na kasi yung ano, yung kasama niya na nagtitinda. Siya na lang, nakita ko dito siya na lang yung nagtitinda. So, ang dami-dami pong bumibili. Gusto niyong silipin? Ayun, oh. Ayun, oh. So, ang dami-dami pa ring naglalakad dito sa Sai Kung Waterfront. Nakikita nyo, ang dami-dami pa ring tao. Hindi ko alam kung bakit ganito yung lightning nila dito, kulay orange. Ayan, dami-dami pa rin bumibili. Oh, ayan, dumadayo-dayo naman yung maraming tao. So, dito tayo, ikot tayo dito.
O, dito mayroon ding ano tawag nun? Dry food. Ayan, may nagtitinda pa rin dito ng dry food. Mga pagkain dry. So, lakad tayo. Ayan, nag-i-enjoy akong nag-vlog dito. Uy, nandito pa rin yung mga nagtitinda ng ano, ng kamote. So, lapitan natin. Ito yung sinasabi kong nagtitinda ng kamote, oh. Yan. Ang bango! Naamoy ko, naamoy, naamoy. Masungit kasi yung matanda, kaya dito na lang ako sa likod. Nagbibideo kasi nga, pinapalayas niya ako pag nagbibideo ako doon. Ayan o, yung nuts. Niluto nila sa uling. So, ang bango. At ito yung sinasabi ko, kamote. Wow. At saka balot. Ay, gusto ko siya. Oh, yung mga floating boat po dito na seafoods market, nagsara na po sila. Ayan, nakikita nyo, lumulutang na lang yung mga bangka nila dyan, pero wala na silang paninda. Mahaba po yan at mahaba po yung tulay na yan. Lahat po hanggang doon sa dulo niya ay floating market po ng mga seafoods. So, may vlog na po ako doon sa aking YouTube channel kung gusto nyong mapanood ng araw, yung araw po na pagtitinda nila, nandun po. Ayan, nakikita nyo, ang dami-daming tao dito kasi may nagtutugtog ng float. Ayan, galing. Lapitan natin, kaya lang hindi ko alam baka no, masipa tayo ni Lolo. Kaya ngaw-ngawan ko lang ng ngangaw-ngawan. So, mamaya lalapit-lapit tayo. Pero ang galing-galing niya talaga. Ayun po yung sinasabi kong nagtutugtog, oh. Ayan. Oh, di ba? Ang galing-galing po niyang magtugtog ng trompe at saka tugtog. So, tambayan lang po natin yung kanyang pagtutugtog dito. Lumayo na po ako doon. Baka numasipa ako ni Lolo. So, dito po sa paligid niya, yan, mga restaurant na ambongga-bonggang kumain dito. Napalibutan sila ng mga Christmas light kasi malapit na po ang Christmas. Pero nag-open yon, yung mga yan, Turtle Seafood Restaurant, ay ganyan na talaga yung design niya. So, dito tayo ulit. Ang dami-daming tao.
Ang ganda po talagang tumambay dito, hindi nakakasawa. So malapit ko na pong tapusin yung vlog ko dito. Thank you, thank you so much po sa pag-support nyo sa aking YouTube channel. Please subscribe Lyn Diego Vlogs and don't forget to ring the bell for more videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. Bye-bye!